Aham, mga ka-orbits. Ngayong araw pala, ay day off ko naman. Kasama ko nga pala dito si Bonlar T V at saka si Kuya Lance, ang aming kasama dati sa nuclear power plant ng Baraka sa U A E. Ngayon siya ay sasama sa amin at gusto niya daw makalasa ng lagang isda. Kaya kami magluluto. At syempre, si Kuya Lance muna ang pinanser. Siyempre mga isda dito, halo-halo guys. Bali mga kabayan, ano, dito ang destination nito pala ay nandito sa Nesto Sanaya sa Industrial. Sa mga gustong mamili, punta lang kayo dito every Friday. Maganda yung mga isda dito. Ayan, dami kang mapipilian dito ng isda. Pati yung mga garments, nandito na rin lahat. Ito lang yung habit namin kada Biyernes, kaya ito lang yung nagpapasaya sa amin. Kaya palagi kami nandito kada Biyernes kasi mas masarap pa rin yung sariling luto kaysa sa luto sa misol. Ayan, daming vegetable pala dito, halo-halo. Namimili ka lang kung ano yung choices mong gustong lutuin. Kung gusto mo ng isda, meron tayo dito. Kung gusto mo naman ng gulay, meron tayo dito. Kung gusto mo ng manok, nandiyan na. Ayan, may papaya na yan, nandun yung manok, oh, kumikindat-kindat na. Kaso hindi daw yan yung choice namin ngayon. Isda lang muna. Kaya maghanap kami ulit ng isda. Marami rin ditong vegetable, mga saging, iba-ibang prutas, marami rin dito. Ayan, marami na rin palang mga vlogger dito nagkalat, nakita na namin. Di lang kami magkakilala pa pero nakikita namin mga vlogger din sila. Halos marami na kami dito. Marami rin dito mga buto-buto tulad yan, yung mga kasoy, mani, mga dry grapes, marami rin dyan. At napakamura din pala ng mga patatas dito. Ayan o, ang cute ng mga patatas, nakakabili kami dyan ng one real pero marami na. Ayan o, pati damo sa Pilipinas, binibenta rito, katabi ng radish. Ayan, daming vegetable dito. May mga sabon din dito paninda. Ayan, mga cauliflower, sibuyas. Basta marami kang pagpipilian dito, basta ikot ka lang ng ikot. Ayan, ganyan kaganda yung palengke dito mga kababayan. Kaya sa mga hindi po nakakaalam, uulitin ko, dito lang po ito sa Nesto Sanaya, sa industrial dito sa Riyadh. Kaya ganyan lang yung routine namin dito. Ayan, may mga itlog pa rito, makakapili ka pa. Saka dito uso ang tawaran. Kung magaling ka sa sales talk, makakatawad ka. Andito nga pala kami muna sa slaughter ng mga manok. Ayan, may mga laman loob dyan na pwede mong bilhin. Di ba? Naglipaan yung mga manok, oh. Mamimili ka lang, bali twenty real to twenty-five real yan. Pero kung papalinis mo na, bali magiging thirty real na lang yan. Kasama na linis, panalo na tadtad na yon. Malinis na. Um, dito nga pala kami sa dulo, pangalawang spot ng fishing. Fishing spot dito, tindahan ng mga isda. Yan, mamimili ka lang dyan. Marami na rin dyan. Pero mura ang isda ngayon kasi nabili lang namin yung isda dito ng ano, ten real, tatlong kilo. Ayan, tumalon na nga pala yung hito. Dahil malilikot. Ang laki ng hito dito guys. So tara, samahan nyo kami mamalengke. Iikot pa tayo na marami dito. Let's go!
Yan, hinimay-himay na.